Dito na tayo sa Manukan, mga bossing. Ito yung checkpoint nila dito. Pinangyarihan nung nagsosuperman dito. Dito na tayo sa Palo Alto, mga bossing. So, diretso na tayo ng Marilaque. Medyo madilim pa nga pero marami na masasakyan kasi linggo ngayon na madaling araw. Dahil diretso yung mga yan, baka magsiswimming yan sa dagat, magsiswimming sa Infanta o Real. Medyo marami-rami yung kasabay ngayon kahit madaling araw na. Kaya hindi masyadong boring sa daan, hindi rin masyadong madilim. Kasi gawa nga ng may kasabayan tayo. Nasa Big C na tayo, mga bossing, Big C ng Marilaque. Madilim pala talaga dito pag solo ka lang. Buti may mga kasabay tayo. Kasi paano makikita natin yung mga kurbadahan dito. Mahirap bumagpak dito pag walang kasabay dahil madilim. Kasi walang street light. Nagpapailaw sa kanya yung ano lang, yung ilaw lang dito sa may kalsada. May mga ilan-ilang tindahan naman dito pala nakabukas. Siguro para sa mga nagda-drive, mga nagra-rides, mga bumabiyahe. Pero malimit lang yung tindahan na bukas. Dito na tayo sa checkpoint ng Rizal, mga bossing, sa may Marilaque. Ito na yung Devil's Corner. Dito pala nila nilagay yung checkpoint nila bago makarating sa Manukan. O sa Manukan, tingin ko meron din yan doon. Ito pala kadilim, mga bossing, pag nandito ka talaga sa Marilaque. Malapit na tayo sa Manukan, approaching Manukan tayo. May mga kasabay tayo mga rider. Siguro paakyat ng Infanta Quezon yan. O sa Real Quezon. Maliligo yan, no? Kaya alas 4 ng madaling araw to, mga bossing. Hindi siya ganun katahimik kasi marami pa ring motor na dumadaan. Solid yung lamig dito, mga bossing, sa Marilaque.
Madilim nga pala talaga dito pag madaling araw. Dito na tayo sa Manukan mga bossing. Ito yung checkpoint nila dito. Pinangyarihan nung nagsosuperman dito. Walang bantay dito pag sa madaling araw. Ito alas 4 madaling araw, walang bantay. Dito na tayo sa Manukan mga bossing. Magbabagal-bagal na tayo dito. Kasi marami pala rin, maraming tayong mga kasalubong. Paantayin na rin natin yung mga kasama natin sa likuran. Ito yung kahabaan ng manukan. Napakadilim, walang ilaw. Buti na kahit paano, medyo malakas-lakas tong ilaw ng motor kaya nakikita ko pa yung daanan. Pero hindi talaga ganun kaliwanag yung ilaw niya. So ayun mga bossing, dito sa Barangay San Andres, nakalagpas na tayo ng Manukan. Update ko na lang ulit kayo pagdating natin doon sa sa ibang lugar.